Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napasabak sa isang alanganin at awkward na sitwasyon si Ruru Madrid sa isang segment ng morning show na Unang Hirit, kung saan sangkot ang isang die-hard fan ng kapwa-aktor na si Coco Martin. Naganap ang insidente habang si Ruru, kasama ang kanyang Black Rider co-star na si Jon Lucas, ay nag-aabot ng isang 50-inch flat-screen TV sa isang senior citizen. Sa isang video clip na ipinost sa X, tinanong ni Jon ang matandang lalaki kung regular ba niyang pinapanood ang Black Rider. Sa kanilang pagkagulat, tuwirang sumagot ang senior citizen na matagal na siyang tagahanga ni Coco Martin.
Wala kaming budget.
Ah, hindi. Huwag kang mag-alala, tay, dahil nandito ang Unang Hirit. At meron kang bagong TV! Eto!
50 inches!
Makakapanood ka ng Black Rider!
Nanonood ka daw ng Black Rider lagi, tay. Nanonood ka daw ng Black Rider palagi?
Sa panahon, nagsimula, kasama ko, ang napapanood ko, ang hinahangaan ko, si Coco Martin.
Lagi? Black Rider.
Ilang netizens ay nagsasabing maaaring napahiya si Ruru. Pero ipinakita ng kanyang reaksyon ang kanyang sportsmanship at respeto sa mga preferensya ng iba, kahit na pabor ito sa kalabang palabas. Nagpahayag naman ng saloobin si Ruru sa comment section. Ayon kay Ruru, "Kahit naman po sino sobrang hinahangaan at iniidolo po si Sir Coco. Maging ako po, at alam po ni Sir Coco yon. Hehe, love you Tay. Salamat pa din po Tay kasi kabisado niya ang pangalan ng bawat karakter ng Black Rider. Suportahan po natin ang lahat ng mga programang gawang Pinoy. God bless everyone."